Kung may magiging mensahe po ako sa mga kapwa ko mag-aaral na nasa ganitong sitwasyon, siguro po yung ganon, yung celebrate po nila yung mga napagdaanan nila in the past kasi yung dati po nilang sarili is dati nang pinangarap yun and ngayon kailangan po nilang ma-realize na napagdaanan na po nila yun. And
Kumbaga, yun ang mas lalong magpapatatag sa'yo, yung mga pinagdaanan mo, Ate Faith, di ba?
yes po. Yes po.
So, yun.
Yun nga eh, yung kahit pinagdaanan, kahit na mahirap, i-celebrate mo pa rin, di ba?
Oo. Yes.
Hindi lang yung magaganda sa celebrate mo. Kasi pag pinagdaanan mo yon, ibang tao ka na, di ba?
Correct.
Yes.
Ibang tao ka na, mas malaking tao ka na.
Yung mga challenges sa Correct, Ate Faith, mga challenges sa buhay, di ba, isipin mo para mas lalo kang maging matatag, di ba?
Yes po.
So, yan nga, yung makukuha mo dito na 5,000 sa Tulong Abante, paano mo gagamitin para mas makaabante ka sa pangarap mo bilang isang estudyante?
Ayun po, syempre unang-una po maglalaan po ako ng parte po nun sa tuition fee ko po since yun nga, may nabayaran po kaming units ngayon sa college.
Okay.
And then yung iba po is tatabi ko po for pang-allowance po next sem, ayan po. And pangtulong na rin po sa bahay.
Okay. Oo.